Good day mga ka-famous. Flex ko lang tong unit na inavail ni ma'am na ipipick up niya today. Bali ito is Cosmos version 2 na 48 volts, 25 amperes. Then, ang range niya is umaabot ng 35 to 45 km range. Ang pinaka top speed niya is 40 km per hour. And 800 watts na po ang kanyang motor.
Okay. Sino pong gagamit, ma'am? Dalawa kayo, ma'am. Dalawa na lang po kayo makinig. Yan. Ito, sir, once na inopen niyo yung susi, yan, nag-ready na yung panel natin. Open na yung panel natin. Ibig sabihin na siya ready na siya, no? Pipihitin mo na lang ito accelerator, isa andar na siya, no? Tapos sa switch ng ilaw yan. Kasi yung ilaw sa headlight, tapos sa ilaw sa taas sa crown light, is sabay sila, no? Once na ginamit mo yung headlight. Tapos sa flasher lang left and right. Napa-double check niyo na po ako. No? Tapos sa busina lang po. Tapos ito, sir, may drive reverse tayo, no? Yan. Pag tumutunog ng ganyan, sa pa-reverse na siya. Sa busina. Kasi sir, may kwan tayo, may speed tayo na 1, 2, 3. Ang pinakapaliwanag namin dito is sa limiter lang niya, no? Halimbawa, naka number 1 ka. Example lang, no? Example lang. Halimbawa, naka number 1 ka. Tumatakbo siya ng 20. Kahit naisagad mo yung pihit mo ng accelerator, hindi magbabago yung takbo niya. Fix lang siya sa 20. Tapos bibili siya ng 1, 2, nasa 30 siguro. Tapos yung number 3 siya, nasa 35. Sagad na yun. Tapos sir, yung mga brake, mga preno pala natin, kasi may mga brake sensor siya, no? Halimbawa, piniga mo ng konti, tapos pipihitin mo yung accelerator, is hindi po siya andar. Dapat lahat ng preno is naka-release, no? Lahat po yan merong brake sensor. Tapos sa switch lang po ng electric fan dito sa likuran. Yan. Tapos sa wiper po dito sa taas. Sir, sa paggamit pa ng drive reverse, no? Halimbawa, naka-drive ka. Bago ka mag-reverse, isa dapat naka-full stop talaga siya, no? Huwag mo siyang gagawin yung halimbawa, tumatakbo pa, i-reverse mo na. Oo, wag ganun, no? Same lang din sa reverse, bago mo siya i-drive, dapat naka-full stop na lang din, no? Tapos ito, sir, yung trip natin, no? Halimbawa, ilang kilometers yung nabot mo. Halimbawa, umalis ka sa bahay niyo, tapos may pinuntahan ka. Makikita mo dito kung ilang kilometers ka, 1 kilometer. Tapos lumalabas din dito yung kwan, minsan yung volt, parang pinaka voltmeter niya. Lumalabas din yun. Nagsasalit-salitan sila. Tapos dito mo na makikita yung takbo mo. Tapos ito, sir, yung battery bar natin, no? Halimbawa, sir, itong e-bike na ginagamit mo siya, matakbo, no? Nagbabawas siya, no?
Oo.
It's normal lang po yun habang ginagamit mo siya. Pero once na nag-full stop ka, is babalik siya sa pagkaka-full charge. Halimbawa, ilang makatakbo e-bike, nagbawas siya ng ganyan, dalawa. Once na nag-full stop ka, babalik sa pagkaka-full. Pero pag ang bumalik is tatlo na lang, yun na lang yung laman ng battery niya.
Yun na yung draw niya.
Ito, sir, isa full charge pa siya. Ibig sabihin, isa factory charge pa siya. Mamaya, pag uwi nyo, pwede mo muna siyang gamit-gamitin, no? Bawasan mo siya ng 1 bar or 2 bar. Pero pag nabawasan siya ng 2 bar, 1 bar, ganyan, charge mo siya. Pero bago mo siya i-charge, isa pagpahingayin mo muna siya ng mga 10 to 15 minutes. Bago nyo po i-charge. Same lang din po, pagtapos i-charge, bago gamitin, pahinga din po muna, no?
Kasi ito sir, yung sa keyless natin. Halimbawa sir, gusto mo siyang gamitin ng walang susi, itong remote lang. Press nyo lang po yung gitna ng sunod-sunod hanggang mag-open siya. Yan.
Ah.
Pero kung saan nyo po siya binuksan, doon nyo din siya papatayin, no? Halimbawa, ginamitan ko siya ng keyless, try ko po siya susian, no? Patayin ko siya susian.
Hindi mamamatay.
Hindi po siya mamatay. Susi, susi lang po, no? Remote, remote lang din po. Ang papatay naman po sa keyless natin is sa ibabaw na button. Yan. Palagi po sa ilalim to, no?
Oo.
Yan.
Ah, one tap lang.
Opo, one tap na po sa pagpatay.
Pag open madami.
Opo, pag open madami. Tapos sa anti-theft natin, one tap lang din po.
One tap.
Yan. Para in case naiwanan nyo sa labas, ng bahay nyo, sa tabindaan, pag ginalaw nila, mag-a-alarm po siya, no? Naglalak yung gulong po ng dalawang gulong sa differential.
Tapos yung tunog niya, titigil din siya?
Opo, titigil po yun. Pero once na ginalaw nila ulit, ito na yung pinakamadami.
Ah, okay.
Pinaka ano.
Kala ko hindi titigil eh.
Opo. Sa una po, isa, kon lang siya, madali lang siya mawala. Pero yung pangalawa is mahaba-haba yung ingay niya.
Baka kasi sabi na, mabulabog yung <laughs> kapitbahay.
Opo, hindi po. Tapos, once po na naka-anti-theft alarm kayo, susiyan nyo siya. Mag-iingay din po siya. Halimbawa, ano, i-anti-theft alarm nyo yung e-bike, tapos itong susi is na itakas nila, naka-alarm siya. Once na yung saksak nila, in-open nila, mag-iingay yung e-bike. Tapos, ang pagpatay lang din po sa anti-theft alarm natin is yung taas na button lang po, one tap lang din po, no?
Ah, automatic na lang din yun.
Opo. Tapos, ito sir, pag iusog mo siya doon, tapakan nyo lang po ito. Yan. Tapos ikutin nyo lang po ito. Tapos ito po, hihilahin nyo lang. Ito sir, ang <clears throat> pagbaba nito, itong may bakal na dito. Yan, itulak nyo lang po pataas. Yan. Tapos pagbabalik nyo ulit, ganoon lang din po. Same procedure lang. Ikutin nyo lang. Yan. Tapos tapak ulit.
Para mag-lock yun.
Opo. Tapos po, ito pong trapal na ito.
Trapal. Saan yun?
Tapos po itong trapal na to. Hanap ka ng ganito ba yung bago? Yung walang alikabok. Ito na lang yung pagka natin, pag-sample natin. Palitan na lang natin. Ito sir, mas nakakabit nyo to, dito siya nakalagay na. Kita. Dito siya nakalagay na. Parang ganito.
Dito po siya nakalagay.
Ah, nakadapitan.
Ayan. Opo.
Para hindi talaga mabasa.
Tapos ito sir, pansin nyo may siya, para siyang ano, yung may dikit ah.
Velcro.
Once na binaba nyo to, ayan no.
Ah, mag-overlap na sila.
Dito siya didikit yan. Opo. Tapos yung itong tape na ito, yung double-sided, is dito siya nakadikit naman sa gilid, no? Dito po. Para pag binaba nyo to, ayan. Hanggang siya, dito nakalagay. Hanggang dito. Kung hanggang saan yung hangganan nitong pa na to.
Hindi pa namin ididikit yan, kuya. Pag umulan lang yan.
Opo, kaya na lang po magdikit ito, sir. Pero ang pagdikit nito, sir, bago mo siya idikit, no, punasan nyo muna lang ito yung basahan. Tapos, huwag nyo na lang po lagyan ng buo. Kasi hindi po kami nagagawa nito. Free lang din po sa trapal to, no? Kahit putol-putulin nyo na lang.
Ah,
Para may mga extra kayo.
okay. Marami na rin sa Shopee na
Opo, sir. Sa Shopee siguro meron ito. Tapos, charging port doon sa kabila.
Kaya,
Kasi ito, sir, ang charging port natin, no? Ito, sir, no?
ay,
Ayan. Sa pagcha-charge naman, sir, sa paggamit naman ng charger, no? Halimbawa, ginamit mo na siya. Pagtapos mo siyang ipahinga, di ba, charge mo na siya. Saksak mo muna dito sa unit na e-bike, no? Ito, sir, hindi ito papasok pag baliktad, no? Ito palagi na sa taas palagi. Pag nasaksak mo na siya, pwede na sa outlet. Kung di abot sa outlet, sa extension na lang. Tapos meron siyang running light pag nagcha-charge.
Ilang hours po siya i-charge?
Depende yun, ma'am, sa pagkakalobat, no?
Pag isa or dalawa?
Mga isang bar, dalawa bar. Pag isang bar, ma'am, siguro maabot din ng isang oras hanggang tatlo. Check nyo na lang po palagi. Parang kwan lang ito, ma'am.
Basta po magko-color red siya kapag ka i-charge.
Yes, ma'am. Magkukulay red yung source niya, tapos yung running light niya na 20% hanggang 100. Pabalik-balik yan.
Makikita kapag ka ano.
Yes po. Makikita tsaka mag 100 na po siya. Tapos yung, yes ma'am, nag-automatic off po itong charger natin.
Nag-automatic off ba yan?
Smart charger na po sila kasi ngayon. Tapos yung mga gulong po pala natin, ma'am, no, mga tubeless po yan, no? Yes po. Lahat po.
pwede lagyan ng ano? Sealant.
Sealant, sir. Sa ako naman, sir, kasi bago pa siya, sa case niya, bago pa siya, is wala pa siyang sealant, no?
Mm.
Once na ma-flat siya, pwede mo na siyang palagyan ng sealant.
Ganun naman talagang standard kahit sa motor, di ba?
Kahit sa bago naman, wala din sealant eh.
Kuya, pagka ano naman, washing, ano ang mga sensitive na bawal masyadong basahin?
Mga bawal basahin, sir. So, sir, to yung loob nan.
Bawal. Hindi pwede masyadong
Tapos, ayan.
Dito kasi yung controller, sir.
Ah, so ano lang talaga, mild wash lang.
Pagdating naman sa mga motor, pwede siya sa mga baha. Kasi silyado naman siya.
Ah,
Ito lang siyang yan.
i-stay siguro.
I-stay mo siya. Kailangan dire-diretso pa lang.
Tapos ito sir, no? Turo ko na rin sa inyo ito.
Pag sa mga ulanan naman, okay lang din naka-on.
Ito, ilaw mo itong, nakita niyo sir yung socket na yan.
Oo.
Once na halimbawa ma-experience mo siya, no? Sinusian mo, wala lahat, walang ilaw, pati ito walang ilaw lahat. Walang power. Tanggalin nyo lang po yung takip nito. Check nyo lang po ito, baka nahugot na.
Ah, sige.
Minsan po kasi pag yung malog yung dadaanan is na kusa siyang nahuhugot.
Hmm.
Ayan. Saksak nyo na lang po ulit, no?
Gano'n tas
Opo, hindi din papasok yan sir pag baliktad. Parang sa same lang din sa charger. Yan, no? Ito sir, bawal din basahin to ha. Yung part na yan, yung may takip na yan.
Oo.
Bawal po basahin yan.
Huwag masyadong i-ano, kung lang yung ano.
Opo.
Pag sa ulanan, okay lang din.
Ito, no?
Maluwag.
Warranty niya, no? Sir, itong unit nyo, isang warranty po nito sa 3 months po, no? 3 months sa replacement warranty sa battery po, motor po, tsaka sa controller po, no? Sa charger natin, sir, hindi po kasama yun, no? Kasi yung charger namin sir, tumatagal po talaga ng taon yun, no?
Hmm.
Iwasan nyo na lang mahulog, no? O mabasa, ganyan, no?
Ah, sige.
Tapos sir, hindi din po kami nag-home service.
Hmm.
Sa kwan naman sir, sa <clears throat> kumbaga, halimbawa na nasira yung e-bike nyo, meron po tayong lifetime free service warranty. Kasi sir, yung lifetime free service warranty namin, dito na po siya sa ginagawa yun, no?
Oo.
Kung may concern po kayo sa e-bike nyo, dali nyo na lang po dito sa shop namin. Wala po kayong babayaran doon pag lifetime free service warranty. In case na lang po, pag may parts na nasira, no?
Unless replacement.
Halimbawa po nasira yung electric fan, papalit lang po namin yung electric fan nyo, ang babayaran nyo lang po yung ito lang po, yung parts lang po. Yung labor ng gagawin libre po yun, no? Tapos pag may katanungan po ba kayo, meron po tayong contact number dito sa likuran.
Ah,
Pag wala pa mag-reach nyo dito, sa Facebook page na lang po, Famousso Bicycle Ebikes Trading. Meron din po dito. Ito sir, yung papel na binibigay namin sa pangalan ng may-ari, sa yung location, di ba ba, no?
hmm.
Tapos sa vehicle information, two wheels electric bike, model name, Cosmos version 2, 2.0 green. Tapos yung battery serial number.
Ah, okey.
Tapos sa motor number po, no? Ito sir, once na magpaparepair kayo is huwag niyo po siyang iwawala to, no? Kasi pag lahat po na nagpaparepair sa amin, is hinahanapan po namin siya ng papel na katunayan na dito po talaga nabili sa amin.
Pwede picturan?
Yes sir, pwede po ba? Hindi kaya ano, ipalaminate niyo po. Tapos yung warranty natin sir is mag-start na din po ngayong araw yun na November. Tapos papirma na lang po ako ng warranty natin sir. Ballpen be. Ito ma'am, dito na lang po, dalawa. Ay, sorry. Yan, dito po dito.
Ngayong Pasko, ibigay mo ang aming ko.
Lang sa bawat ride with Famousso. The joy you can ride.
Thank you, ma'am.
Every turn.